Hello, darling. How are you all today? This is your Ate Jai and you're on Ate Jai TV. New day, new ganap. For today's episode, magsi-self-care lang ang Ate Jai nyo. As you can see, mga darling, ang haba na nga ng hair ko.
Gusto kong matrima ng kaunti.
And hindi pantay ang color. So, sa lower part, meron medyo brown. And then sa upper part ay color black. I decided na ipa-black ko siya lahat para naman magpantay naman at magmukhang masigla naman yung hair ko. And then, ipa-hair treatment ko na din siya. So, ayan nga, inaantok pa ako kasi kulang pa sa tulog. <laughs> Pero, kailangan nating asikasuhin din ang ating mga sarili, lalo na tayong mga girls, mga mommies. Kailangan din natin yan sa sarili natin. Deserve natin yan, kaya go! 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 <laughs> Sabi ni Rufa Mae Quinto, di ba? <laughs> Nakuha ko ba yun? Nagaya ko ba? <laughs> Finally, mga darling, binanlawan na rin ang hair ko. Sobrang nagmamadali na ako dito kasi may pasok pa po ako. Ito na mga darling at mag-i-start na ang foot spa. Ang sarap lang sa paa kasi warm yung water. At habang naman nakasoak yung aking mga paa, ito naman mag-i-start na kami sa manicure. Ang cute lang ng white nails, ano? Ang ganda lang ng nail polish na white. Para lang akong a-attend ng wedding. <laughs> Team puti!
Kayo po mga darling, gaano po ba kayo kadalas magpa-foot spa? Ako kasi, kailangan ko talagang gawin to dahil kung hindi, kakapal yung kalyo ko sa paa. Tapos pag natatamaan ng kumot, ang gaspang. Hindi ko gusto yung feeling. So, instead na ako yung mag-foot spa sa sarili ko, eh day off ko naman pag weekend. Ayun, mas maigi nang sa iba ko na lang ipagawa, diba? Kaysa naman magpagod pa ako, imbis pahinga ko na yun. So, ayan. Scrub-scrub naman ang paa. Wow, sarap. Na-exfoliate yung skin ko sa paa. I love it! After ng foot scrub, ayan. Uy, sobrang lamig ng tubig. <laughs> Ay, ang linis na. Nakakatuwa. Gustong-gusto ko talaga pag malinis yung paa ko, as in buong paa. Gustong-gusto ko yun. You know, small things that make us happy. Foot blush naman, I bet. Gustong-gusto ko yan. Eto na po, darling. Best part, foot massage. Who doesn't love foot massage? Especially sa mga babae. Ay, sarap. Tulog-tulog talaga yung mga paa ko dyan. <laughs> Ayan. Oh, diba? Ay, nako. Sana mas matagal pa, no? <laughs> Sarap! Are you still watching? Naku, thank you so much po. Hello nga pala sa mga classmates ko dyan, schoolmates and batchmates sa Notre Dame Village dyan sa Cotabato City. Hello po, how are you all? Kamusta? Kamusta ang mga buhay-buhay? <laughs> Sana makarating ako ulit dyan at makita ko ulit kayo. Wow, ang power ng hagod ni ate sa paa ko.
Yay! Tapos na din. Ang ganda, ang linis, ang sarap sa feeling, ang sarap sa mata. At after ko pong magsalon, pumunta na ako ng SM para silipin si Blue kung kamusta na siya sa kanyang training. Akyat muna ako sa second floor. Punta ako ng food court kasi nagugutom na ako. Wala pa akong breakfast, walang coffee, wala lahat. Pero ang ganda, ito ang sumalubong sa akin sa second floor. Ang kanilang Christmas tree. Ayun, may 19 degrees milk tea. Dati ang sarap-sarap nito. Ewan ko ba ngayon, ba't parang nag-iiba na yung lasa? <laughs> Ayan, umorder po ako ng Meat Lovers. Ito na yung drinks ko. At ito naman yung food na in-order ko po. Kain po tayo, mga darling. Nakakagutom na talaga. Ayun, tamang-tama. Tapos na rin si Blue. Ay, nasasabik na ako sa tuna pangang inihaw. Dito po yan sa bahay ni na ate. Fiesta po kasi sa kanila at inimbita kaming pumunta rito. Ayun, marinated yung tuna. Ayan na, titikman ko na ang bagong lutong inihaw na panga. Sarap, sarap.
Madami silang handa mga darling, pero dito ako nakatutok sa panga. <laughs> At ayan na nga, biglang may naglako ng mangga. Tayo namang sabik na sabik sa mangga. Ayan, walang choice kundi bumili ng manggang yan. Alam niyo po ba, darling, 90 ang isa. So, dalawa yung binili ko, bali 180. Sobrang dollar yarn. Pero, wala eh. Wala tayong choice. Wala akong choice. Gusto kong kumain ng mangga at nasasabik ako. Grabe. Nakakapanlaway. Ang chika ni Kuya, darling, galing daw kasing Davao yan, kaya ganyan yung price niya. Pero grabe no, Davao lang yan, hindi naman abroad eh. <laughs> Ayan, ngat-ngat pa. Ngat-ngat pa more ang Ate Jai nyo kahit nangangasim na. Buto na yan eh, pero pilit na uubusin. Pero hindi talaga kinaya, sobrang asim din talaga. <laughs> Ayan, isa pa. Ayan. Sige, kagat pa. Sausaw pa more sa alamang. Ayun, nangangasim na oh. Ang asim.
Lalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, balewala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit Oy, sagutin mo muna asawa mo! Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, pagbabayaran mo. Tingnan mo ang katotohanan na tayo'y pare-pareho lamang. May damdamin din nasasaktan, ang puso mo'y nasaan. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit ang ako pala'y naging sanghangad, naghahangad ng sangkatulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na.
At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan.
Medya lang, wala namang bayad to.
Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran mo.
Medya lang. Wala namang bayad yun eh. Tinotodo naman ah.
Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang manalamin, nasasaktan ang damdamin. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang manalamin, nasasaktan damdamin. Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako ay nasa ilalim, bakit ngayon nasa ilalim pa rin? Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako ay nasa ilalim, sana bukas nasa ibabaw na.